Hi guys! Good morning! Welcome to another episode. At for today's video, tayo ay mag-harvest ng tanan! Wait lang. Saan na yung bota? Saan na yung bota natin? Wala na yung bota. Charis. <laughs> Guys, so for today's video, samahan niyo ako mag-harvest ang aming mga tanim na, ha. Tada! Saluyot, guys. Ano, puro saluyot lahat yan. Oh, nagsitubuan ngayong tag-ulan. Wow. Taas, oh. Puro saluyot yan. Ang daming saluyot. Hanggang doon. Yun, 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 yun. Let's go. Iba, naunahan na rin ng ano, oh, uod.
Purga tayo sa saluyot ngayon ah. <laughs> Alisin na lang yung mga ano. Kaso iba kasi guys, oh. May butas-butas na. Talbusan natin. Maganda rin kasi tinatalbusan eh. Alisin na lang natin yung inunahan ng enemy. Ayan. Oops. Uy. Yeah. Parang masarap to may sahog na manok ah. <laughs> Charot lang.
Ang iba, baka inabot. Oh, malamang.
Baha. Lakas ng ulan kagabi, oh.
Malakas talaga.
Baha ang bodega.
Baha ang bodega.
Ilang araw na to, stagnant na ang tubig. No. Aroy, ano yung nasa ulo mo na yan?
Parang ano?
Te?
Parang ano yung tawag ko?
Bulutong?
Ulo ng manok.
Bulutong? Oo naman.
Baka ba yung tao nga? Sipon.
Yan. Guys. Anong masarap na luto sa saluyot? Tanan. Mama, anong luto natin dito?
Ayun na, meron pa sahog doon.
Let's go. Ha? Let's go inabraw. Maputik. Hi guys! Una ko munang gagawin ay himayin natin itong mga saluyot. Alisin natin itong mga naunahan tayo ng ano, mga uod. Dami-dami din.
Ito, mapwede na to. So guys, ito na yung ating saluyot. I-chop lang natin siya para madali din lumabas yung kanyang nutrients. Sitaw. Hugasan ko muna. Babad na lang din natin guys sa ano, suka. Kasi mas maganda ibabad sa suka o kaya baking soda yung mga gulay ngayon sa dami ng pesticide ng mga. Pagkuwan magtanim tayo sa likod. Pagkuwan. <laughs> Alam niyo naman tayo, si mama na magkatubo na yung buto doon pa na tatanim. Meron na rin tayo dito guys na inihaw na bangus. Niluto na ni mama kanina. Tapos, labong. Kuha tayo ng sibuyas. Nasa baba kasi yung mga malaking kutsilyo, tinamad na ako kunin. Tayong tubig.
Ba?
Oo. Bagoong. Guys, labong. Isda. Guys! <laughs> Kalimutan ko yung sitaw. May gulay. Binabad ko kasi eh. Habol natin ang sitaw.
Ganda ng kulay. Guys, okay, luto na. Serve na natin to. Ating tanghalian.
Iba yung style ng W. Ang sarap.
Pasandok na lang natin kay Ate Rose. <laughs>
<laughs>
Hindi niya nakikita eh.
Yummy. Ang sarap. Sitaw.
Sitaw.
Ayan.
Yun, oh.
Sabaw. Kasi di naman sa maganda sa ano, basta
Okay. Okay na. Guys, oh. Meron pa kami dito. Nagluto din si Mama ng... Uy, sarap. Adobong paa. Gutom na Tita Obe. Ayun, guys.
Gulay sila.
Gulay.
Ay, dali ka na.
Arky! Fish, art fish.
Ay, dali.
Kunin ko na ito isang isda, ma. Kuha din ko na. Nakawash na lang.
Might be the monster.
Kasi kagabi natin
Favorite ni Arky itong gulay, mami.
Wow.
Ay, sarap nito ng ano yung palaya. Wala tayo.
Kain po, kain gulay.
Kain tayo, guys.
Tamis ang ano, sitaw.
Sa mga Bisaya, kaon. Yummy pa ito, oh, sabaw.
Pressure cooker ko sana.
<laughs> Sa akin lang ano. Pag nagbili yun ng ganyan, tingnan mo baka may mga balat-balat pa.
Ah.
Ang bear.
Ito sa probinsya.
Ano, Art?
Art, masarap, Art.
Tigas.
Hello po!
Hello po! Kain!
Kain po tayo!
Ano ko po?
Susog. Lapit na? Lapit na mag-eat.
Lapit na. Lapit na. Tinitingnan ka ate, oh. Ate,
Mm.
Nakikisabay ka na na.
Ikaw.
Kung di pa pwede, baby. <laughs> Natawa siya. Nakikisabay ka na na. Oo. Siguro nilingan ka nila na kumain. Kung ano yung kadaming kakagatin dyan pa sa pisngi.
Kasi puro dito, tadtad ng patse. Nakamedyas, nakasak. Kaya ang mukha, wala.
Ibig sabihin, nilalamok pa kayo dito sa loob.
Oo, ito. Dami kaya.
Hindi na kukulambo pa sa loob, ng gabi.
Kagabi, kinalambuan ko siya ng pambata.
At siya lang.
Hmm. Oh.
Oh, kadaming kagat. Ay, si Intik naman, yung anak ni Intik, kadaming kagat din.
Yan, oh. Dami.
Sino yung pet?
Iyo.
Ang tamis ng sitaw.